Yan. <laughs> Si Ranico. Dalawang electric pan na yan. On ko lang kung maayos ito. <laughs> Ayan. <laughs> Wala na kami magamit. Kaya yan. Hindi ko alam kung mekaniko o siraniko ito.
Makakasira din naman.
Kasi marami na akong legit. Legit ito guys. <laughs> Legit na siraniko. <laughs> Yan. Mm. Sakit?
Yun lang pala eh. Dapat pala kaganina pa. Yun lang pala. Mhm. Hindi ko agad na naisip.
Ano wala kang isip? Siraniko, siraniko. Hindi ko pa yung bayad hanggang ngayon.
Hmm?
Hindi ko pa yung bayad. Utang bigayan.
Hindi naman sila nagbabayad sa tricycle.
Hmm?
Hindi rin sila nagbabayad sa tricycle.
Sino?
Ano, kapatid ng...
Yan. Tingnan natin kung talagang <laughs> sira na.
Diba? Dating naandar, ngayon ay hindi na.
<laughs> Di na. Paano hinigpit ang maigi?